Paulit-ulit na karamdaman, may kagalingan pa kayang matatamo?
Parang kulang pa ba yung lahat ng pinagdaanan ko?
Sa pagpapatuloy yan ng kwento ni Joebert Maningo,
Dito lang sa The 700 Club Asia.
susunod na!
Panibagong pagsubok ang hinarap ni Joebert nang makitaan niya ang kanyang sarili na may bukol sa leeg.
Bago pa namin nalaman yung sa case ng bunso ko, meron na po akong bukol sa leeg. At akala ko naman minor lang yon. So hindi ko inintindi yon at sabi ko, tapusin ko muna yung sa case ng anak ko.
Kalaunan, nag-undergo ng thyroidectomy si Joebert para matanggal ang nasabing bukol nang magsagawa ng biopsy.
But yung the third time na biopsy siya based sa actual na bukol na tinanggal, naging malignant siya. So it is a cancerous na bukol.
Dahil dito, unti-unting naapektuhan na ang kanyang boses. Sa pagkakataong ito, iniyakan ni Joebert ang Panginoon.
Naiyak ako sa Panginoon. Parang sabi ko sa Lord, ayaw mo na ba akong mag-share? Parang kulang pa ba yung lahat ng pinagdaanan ko? This time, kailangan bang ako naman yung actual na dumaan sa ganun? Sumisenyas na ako sa Lord ng ganyan eh. Sabi ko, Lord, time out na. Hindi ko na kaya.
Napilitan ding isarado ni Joebert ang mga pinundar na negosyo na nagpalala sa problema nilang pinansyal.
Wala akong capacity to earn that enough money. At ang dami namin bills na nag-accumulate for how many years ang lahat ng pinagdaanan namin.
Bagamat bagsak na bagsak ang pakiramdam ni Joebert, hindi sumagi sa kanyang isipan ang pagsuko. Manapay na natili ang pagtitiwala sa katapatan ng Panginoon.
So we just talk na, ang dami na natin pinagdaanan. Ngayon ka pa ba susuko? Ang dami na tayong tinawid ng Lord. Ngayon pa ba tayo susuko? Sasamahan tayo ng Lord dito. This is just a season. Pero itatawid tayo ng Lord dito.
Even me as a parent, as a breadwinner, tinuruan ako ng Panginoon na magtiwala na hindi sa ganang lakas ko kakayanan mo. I can provide for your family by my miracle. Yun po. At sunod-sunod po yung mga provisions ng Panginoon at opportunities na inopen ng Panginoon.
Sa isang mentoring session, naramdaman ni Joebert ang himalang kagalingan sa kanyang kondisyon.
Something moved sa throat ko. At after nun, nagbago yung volume ng boses ko. After po ng experience ko na yon, kaya ko na pong mas makapagsalita na mas matagal.
At hindi man kasing lakas ng dati, pero mas maayos po kaysa nung dati. I consider it still a miracle of God.
Sumailalim din si Joebert sa radioactive therapy for thyroid cancer at nang makausap niya ang doktor sa resulta nito.
No, na-confirm po after po ng aking RAI, after po ako by body scan, cancer-free po ako. So, doon po ay napakasaya. At talagang I still consider it as a work of God.
Sa kasalukuyan, nabiyayaan si Joebert na magtrabaho bilang virtual assistant at higit pa ito sa kanyang kinikita rati para sa pamilya.
God gave me an opportunity to recover physically and to enjoy my family nang hindi ko po kailangan laspagin ang katawan ko.
Sa pinagdaanan sa buhay ni Joebert at Vangie, ito ang kanilang napatunayan mula sa Diyos.
Walang sayang kahit ang pinakapangit na nangyari sa buhay natin, pinakamasakit na nangyari sa buhay natin. Walang sayang doon pag nasa Panginoon ka.
Ay, akala ko meron na naman tayong 5 <laughs> araw ng ano. <laughs> But praise the Lord, diba?
Yes, sobrang, alam mo yung pag sagad na sagad ka na, I think that's where you can really discover na God is everything.
Imagine. Yeah.
Talagang true to that statement, God is my everything.
Yeah, yung sinasabi nila, when God is all you have, God is all you need.
Yes. Amen. Amen. And you know what, Felichi, we cannot deny the fact that Joebert faced the most difficult health crisis in his life, having triumphed over the life-threatening illnesses that included, biruin mo, cancer. And God proved His miracle work in the life of Joebert.
Oo nga, Eric, muntik na talagang harapin ni Joebert ang kamatayan, lalo na ilang beses na siyang nagkasakit ng malubha. Buti na lang at hindi siya lumihis sa Panginoong Jesus. He experienced the miracle healing of Jesus.
Tama yan. You know, there is a similar story in the Bible. Job's story is one of immense suffering and profound faith. Despite the overwhelming loss of his children, his wealth, and his health, Job's response demonstrated an incredible depth of trust in God. His famous statement, "The Lord gave and the Lord has taken away, may the name of the Lord be praised," is a remarkable expression of faith, acknowledging God's sovereignty even in the midst of intense grief.
His declaration in Job 13:15, "Though he slay me, yet will I hope in him," further emphasizes his unwavering trust in God. Job's suffering was immense, but his faith was unshaken. And that faith became a powerful testimony to God's faithfulness, even when we don't fully understand the reasons behind our pain.
Job's story teaches us that faith is not about a life free from suffering, but about trusting in God's goodness and sovereignty even when faced with the darkest of circumstances. And you know what? However dark your life may be right now, or maybe your past. Siguro nabubuhay ka ngayon sa kasalukuyan, but you're still living in the past of your mistakes, of the things you did, na akala mo wala nang pag-asa. Tonight, today, this morning, right now, is the day that God has made, and He can rescue you from whatever situation you're in. So why don't you pray this prayer with me in faith? Let us pray together and ask for God's forgiveness and salvation to be upon us. Repeat this prayer after me. Dear Heavenly Father, I admit that I have sinned against you. I admit that I have committed a lot of things that offended you and even hurt people in the process. So right now, I accept your forgiveness. I accept the free gift of salvation. I believe, I trust, and I am now putting my faith in you. Nananampalataya ako ngayon sa inyo, aming Diyos Ama sa langit. Isinusuko ko na po ang aking buhay sa inyo. Sawa na po ako sa buhay na magulo. Sawa na po ako sa buhay na walang pag-asa. Ngayong oras na ito, naniniwala ako na kayo ang makapagbibigay ng kasagutan sa maraming tanong sa aking buhay. Tanong kung saan ako mapupunta pagkatapos ng buhay ko. Tanong kung anong mangyayari sa buhay ko pagkatapos ng mga nangyaring kasamaan na ginawa ko sa kapwa ko tonight, today, this morning, whatever time it is right now sa buhay mo ngayon, madilim man ito, ang liwanag ay naririto na. Because salvation has arrived and I accept the free gift of salvation in Jesus' name. Amen and amen. Amen.
There are those who are also watching us, Eric, who are struggling, who have problems, lingering problems. The Lord will minister healing and wholeness. In the name of Jesus, we pray for those who are sick, Lord, those who have terminal illness. The Lord is releasing healing right now. Receive it in the name of Jesus. There are those parents who are worried about their children kasi pasaway sila, hindi sila sumusunod, rebelde sila. The Lord is touching their hearts right now in the name of Jesus. They are turning the hearts of the children towards the parents and the parents towards the children right now in the name of Jesus. Receive that healing and restoration in the name of Jesus. There are also those watching right now who have cancer. Merong may throat cancer, merong may breast cancer, meron ding may Stomach cancer, the Lord is healing you right now. Receive that in the name of Jesus. Amen. Amen. If you prayed with us, gusto naming i-celebrate ang bagong journey na ito sa iyong buhay. Maari kang tumawag sa aming prayer center na bukas 24/7. Maari ka naming tulungan na simulan ang iyong pananampalataya sa Panginoon. Pwede ka naming i-refer sa isang local church para mas lalo mong makilala si Kristo. Makikita ang mga numero sa screen.
Alam mo, mahirap talaga ang buhay, lalo na para sa mga kababayan natin na nasa malalayong lugar. Marami sa atin ang dumaranas ng matinding pagsubok mula sa mga kalamidad hanggang sa mga krisis na gawa ng tao. Ang Operation Blessing na siyang humanitarian arm ng CBN Asia ay nakapagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga biktima. Nahatiran sila ng agarang tulong upang makabangong muli.
Ang Operation Blessing ay laging nandyan para magbigay tulong sa mga naapektuhan ng kalamidad, kung typhoon man o iba pang sakuna. Nag-aalok sila ng libreng medical check-up, dental services at mga gamot. Lahat ng ito ay hindi magiging posible kung wala ang suporta mula sa mga taong katulad ninyo. Kaya maraming maraming salamat.
Tama ka, Felichi, at dahil sa inyo, nakararating at nakakatulong tayo sa mas marami pang tao. Patuloy tayong magkakawang gawa para sa pagbabago. Kung gusto ninyong mag-donate o magbigay ng tulong, scan lang ang QR code na nasa screen. Kahit gaano kaliit, malaki ang naitutulong. Salamat at naway pagpalain tayong lahat.
At kung naghahanap kayo ng positibong vibes, pwede niyong subukan ang Reverb Worship. Hindi lang ito magagandang kanta, kundi isang inspirasyon para patuloy tayong magtiwala sa Diyos.
Sa mundong madaling madala ng negatibong bagay, ang pagpuno ng ating puso't isipan ng mga uplifting na kanta at mensahe ni Jesus ay tunay na nagpapagaan ng ating kalooban. Hanapin kami sa YouTube, Facebook o bisitahin kami sa reverbworship.com.ph.
Huwag kayong aalis! Magbabalik pa tayo kasama si Joebert sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
Alam niyo yung galit at puot, parang kumunoy yan eh. Pero alam niyo, kahit nakakulong tayo sa seldang ito, may tunay na kalayaan.
Ang iyong kabutihang loob ngayon ay maaaring magbago ng mga buhay bukas, maghatid ng pag-asa, pagpapagaling at pagbabago sa pamamagitan ng CBN Asia. Bilang pasasalamat sa iyong donasyong 1,000 pesos, makakatanggap ka ng online access sa dokumentaryong The Genius of Israel.
The country needs you. It's time to serve, and that's really what it's about.
Plus, ang downloadable devotional na Reflection and Awe. Become a CBN Asia partner today.
Welcome back to the show, and with us for our fifth day is Joebert. Glad to have you with us <laughs> again on the fifth day. <laughs>
Yes.
Ayan, nako Joebert, when you found out that you had cancer, ano yung tumatakbo sa isip mo and after experiencing, several health crises na in your family?
Ang immediate na naramdaman ko noon, sabi ko, this time ako naman. <laughs> Parang speechless.
Ah, yeah.
At nung nalaman ko yon, parang dun, for how many years na inendure ko lahat ng mga nangyari sa buhay namin. Parang nung ako na nakasalang sa spotlight, dun sa akin nag-sink in lahat ng pagod, lahat ng what ifs.
Yeah.
Sabi ko, ilang buwan pa lang yung anak ko. Ano man mangyayari sa akin dito? Paano sila? Nag-sink in sa akin lahat ng mga realization ko, sa lahat ng ginagawa ko sa buhay. At iniisip ko, sabi ko, is this the end for me? Hanggang dito na lang ba ako? Dumating ko sa ganun. Kasi, syempre, yan yung tinatawag na the big C eh.
Yeah.
Pag-usapang cancer na, although I had the, sabi nga daw ho, the most behaved na type ng cancer. But just like what my doctor said, it's still a cancer.
Meron palang ganun. Most behaved, yeah.
Kaya, hindi ko maialis sa sarili ko, parang, hindi ko na alam what's next.
Yeah.
Yun na.
Nung nandun ka sa point na yon na hanggang dito na lang ba, Lord, nabanggit mo yan, no? Naiisip mo ba na, okay na, quits na? Did you ever consider leaving yung ministry na inintrust sa'yo ni Lord? Parang, Lord, okay na, kung nandito na lang ako, ayoko na rin pong magsilbi.
Mabigat man, pero ang totoo, hindi. Nung supposedly minor lang na surgery ang initial na alam ko. Tapos pagdating doon, nung nakita ng doktor, sabi niya, dala mo na ba yung mga gamit mo? Kasi akala ko outpatient lang na surgery ang mangyari.
Oo, oo.
Sabi ko, bakit? Sabi niya, may kasama ka na ba? Sabi ko, bakit po? Sabi niya, ganyan, i-confine ka na. Tapos, yung status kasi ng negosyo ko, naghihikahos na. No work, no pay ako kapag hindi ako, walang iba naghahanap buhay sa amin. <laughs> Sabi ko, biglang nag-sink in sa isip ko, teka, paano pamilya ko? Paano yung kakainin nila araw-araw? Paano yung bills namin? Hindi pa kami nakakabawi ng ilang taon na pagkakabagsak namin financially rin. Sabi ko, paano? Sabi ko, yun na. Hindi pa pala tapos ang Panginoon sa amin. So sabi ko, tapos isa pinakamasakit na ano doon, sa dami-dami ng maoperahan sa akin, lalamunan ko pa. Parang ako, after I left my full-time ministry, I went into as a volunteer in the ministry, as a preacher, as an itinerant preacher.
Sabi ko, Lord, ito na nga lang yung ginagawa ko para mapaglingkuran kita eh. And I know for myself that this is what I do best for you. Tinanggalan mo pa ako ng capacity makapagsalita. Ayaw mo na ba akong maglingkod sa'yo? I was crying dun sa hospital bed. Nasa ward ako.
Wow.
Ang sabi ng Panginoon sa akin, this is just a proof that I really called you to preach. You will preach not because you can do it based on your talent and your strength. I'll prove that what your calling is really something that came from me. Doon ko mas minahal ang ginagawa ko para sa Panginoon.
Wow. It's like in your weakness, God's strength is made perfect.
Yeah.
Exactly.
No? Ano naging epekto nito sa iyong relasyon, sa pamilya, sa iyong asawa, lalo na nasa gitna ka ng <laughs> matinding stress dahil sa sakit mo. Tapos you just mentioned financially, it was like a big challenge.
Sobra. Isa sa mga ina-admire ko sa asawa ko at pinagpapasalamat ko siya ang asawa ko. Siya yung nag-a-absorb ng lahat ng stress na. Biruin niyo po kahit talbog ng bola, kahit kahol ng aso, ayoko na, iirita na po ako noon. Kahit tawanan ng mga bata, naiirita na ako noon.
Yeah.
Dahil nagkakaroon ako ng mga hormonal imbalances due dun sa naging sakit ko.
Yeah.
Tapos yung naging side effect nung nag-a-adjust yung katawan ko kasi thyroid yung tinanggal eh.
Yeah.
Dapat isang thyroid lang. Pero nung nakita ng doktor nung binuksan, naapektuhan na rin yung other side.
So, dalawa na.
So total thyroidectomy ginawa sa akin. Doon na nagbago lahat. Ang BP ko umabot ng 220/100.
Ay.
Sumisilip na ho ako sa langit pa unti-unti.
<laughs>
<laughs> Parang, yun na, sobrang irritable po ako lagi nun.
Wow, talaga.
Ang asawa ko, dumating sa point may mga ilang mga petty conversations, sinasabihan ko siya na, pwede bang wag mo kwentuhan ng mga walang kwentang bagay? Parang lahat na lang ng bagay sa akin kailangan solusyon sa problema natin. Kasi ako, padre de pamilya eh. Ganito na yung minamanage ko na yung problema natin na nag-accumulate for how many years na nangyari sa amin, nag-pile up na lahat. Utang. I'm not paying 6-digit. I'm paying multiple 7-digit na debt. Naglumubog yung negosyo namin. Tapos we felt na we are alone. And then this physical limitation ko naman po ang challenge.
Yeah.
So I want,
So, nag-suffer yung relationship mo with your family to a certain extent, no? Because of that.
yes, but that is also the moment na mas na mas na-realize ko na very supportive talaga sa akin yung wife ko.
Yeah.
Wow, Joebert, after all of this, crisis, health crisis sa buhay mo, ng anak mo, apektado ng relasyon nyo and all, naisipan mo bang, eto na, I want to end my life? Pero, Joebert, bago mo sagutin yan, we will go on a break. Huwag po kayong aalis.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.com/give.
Ano po ulit? CBN Asia.com/give.
Asia.com /give. Give. Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh. Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Rute. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Roger, ikaw naman po mag-donate, ha? Kung nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Let's all welcome back to the show, Joebert, and joining us is his wife, Vangie. Ayan, going back to the last question, Joebert, naisipan mo bang magpakamatay na lang?
Ayan.
Nung nalaman mo na, pagkatapos nito, <laughs> may cancer naman ako. Ano ba to? Did you experience depression during this time?
Oh, that is the time wherein doon ko na-realize na totoo pala depression. All along for 20 years in the Lord, I don't believe in depression at all. Naniniwala ako, but hindi ko siya na, not in the point na yung ganun siya kalala.
Yeah.
Dumating ako sa point na nasabi ko talaga sa sarili ko na depression na to. At ang nasa isip ko, may insurance naman ako.
Oo.
Sabi ko, pag ako nawala, bayad ang mga utang namin. Tapos ang problema ko.
Yeah.
Sometimes it is easier to settle for a quick fix. Pero the question is, is it something that will glorify the Lord? And ano mangyayari sa mga anak ko, asawa ko? At ang pinakainisip namin dun is, ano ang testimony ng Panginoon sa buhay namin pag ginawa ko yun?
Yeah.
Mapapahiya ang pangalan ng Panginoon kapag ginawa ko yun.
Wow.
Yun ang mas nangingibabaw sa akin.
Imagine, naisip mo yun, ha? Naisip mo yung consequence, no, of making that kind of choice. You had questioned God at one point, diba, Joebert? How did this experience affect your faith in the Lord?
Katulad ng nasabi ko ng mga nakaraang araw, kinwestiyon ko ang Panginoon not to question His authority and who He is as a God. I question God to ask kung ano yung kalooban niya, ano yung plano niya. For me to realize, alam mo yun, pag tayo kasi nasasaktan, the first thing that we want to seek is the answer why. Kasi it will help us to process the pain and it will help us process the trials na pinagdadaanan. But the reality is, during the breaking season ng buhay mo, it's not for me to know why.
Yes.
It's only a matter of, would you still trust God? Nung naging epekto sa akin nun, siguro yung iba siguro maaaring mas mapalayo sa Panginoon, pero that is where I experienced my full trust to the Lord. Na-experience ko talaga yung dying to myself. Wala na mawawala sa akin, walang-wala na ako eh. Lahat wala na, pati health ko wala na rin.
Meron lang ako nabasa, no, Eric, somewhere na yung peace ang nawawala eh because of what's happening. Pero that peace, you will not find it in an explanation. Because peace is found in a person.
Yes.
And that's the person of Jesus Christ.
Amen.
Diba?
Amen. And that's the first benefit of prayer.
Yeah.
Diba? In Philippians, diba? Pray, diba? In anything, in everything.
Yeah.
Do not be anxious with anything. Ang kasunod doon, and the peace of God.
Oo. God will guard your heart.
Instead.
Diba? That's a quick answer ni Lord to give you that peace. Vangie, habang nakikita mo na yung sinasabi na, nire-recall ni Joebert yung ordeal of dying, gusto ko na ring matapos. Paano mo siya natulungan na nung panahon na ito? Paano ka naging isa talagang, ito, asawa ko to. I'll be with my husband. Paano mo ginawa yun nung nagsasuffer ngayon siya sa cancer?
Nung time na yon na nandun siya sa sitwasyon na yon, tapos yung effect sa kanya ng gamot, ang iksi ng pasensya niya. Talagang konting sabihin ko lang, talagang nagagalit siya. Kunyari, ako minsan, being a housewife, gusto mo makakwentuhan yung asawa mo.
Yes.
Sasabihin niya sa akin, nonsense yung sinasabi mo.
Oo.
Ganon
Didn't want to listen.
yung extent ng ano niya. Parang konti lang, tunog ng aso, salita lang ni Yesha, hindi pa nga siya sumisigaw, nagagalit na siya. So ako yung nakaano nun, sumalo.
Sumalo.
Oo.
So parang tapos taking care of 2 months pa lang kaka-opera ni Zaya.
Yes, ay.
Yes.
Parang Lord, iiyak ka na lang talaga sa Lord. <laughs> Lord, give me patience.
Yes.
Parang ang mahirap, pero Alam mo yung vow mo nung marriage nyo, in
In sickness and in health.
Yeah.
sickness, parang naging totoo yun eh. In sickness and in health, nandito ako, I will support you.
Oo. Yeah.
Kung ganyan ka, moment mo lang yan. Parang nandito lang ako pag lilipas, <laughs> sana lumipas din, parang gano'n.
Lilipas din. <laughs> Oh yeah.
<laughs> Ayun.
Vangie, kung merong naidulot na kabutihan ang pinagdaanan ninyo ni Joebert, ano ang masasabi mong kabutihan na nadulot?
Our family, si Yesha, nakita niya yung goodness ng Lord.
That your child saw the goodness of God
Yes.
Wow.
At yung family namin.
and your family.
Ganda.
Kasi, puro na lang may namatay. Namatay yung kapatid niya, namatay yung mother ko na kasama namin sa bahay, namatay yung lolo niya. Parang binawi ng Lord. Parang, Lord, more than anything, we want to, parang yung testament of goodness mo sa family namin. Parang they see us serving you.
Yeah.
Parang kami hindi namin, Lord, tinatanong na but why this all things happen to us. Pero may mga taong nakatingin.
Yes.
Yung family namin, paano namin sasabihin that the God is good in all this? Tapos parang, Lord, for them, parang yung pangako mo sa amin, mangyayari yun. Mangyayari yun. Kasi yung magiging grateful kami, yung parang nung dumating yung time na kahit wala pa, pinaparamdam namin sa kanila na grateful kami na alam namin na gagaling siya. Alam namin kumikilos ang Lord kasi mahal niya kami, mahal niya yung mga taong nakatingin, nagsusubaybay, at yung corporate prayer na naranasan ng pamilya namin.
Amen. Yeah. Yeah. So if not for that, talagang hindi nyo makikita yung kabutihan ng Panginoon.
Yes.
How about you, Joebert?
Sa akin, I've been serving God since I was teenager. Ang sinabi ko sa Panginoon, Lord, lahat ng mga pinreach ko, lahat ng shinare ko, lahat ng mga na-counselan ko about your word, about your goodness, huwag mong hayaan mawala ng saysay yun na makikita na gantong mangyayari sa akin. If I would end my life, I don't want it to end out of shame. At ayokong masira yung testimony mo para sa akin.
Yeah.
It's not about me anymore and it's not about our family anymore.
It's your name.
It's your name.
It's your name.
Sabi ko, Lord, kami, tao lang kami. Wala naman kami pagmamalaki. Sino ba naman kami? Wala na akong, <laughs> paano pa kami makakabawi sa ganito? Ang hiling ko na lang, Lord, Mag-glorify ka sa buhay namin, pinagdadaanan namin. Which is, hindi kami binigo ng Panginoon na after this, ang daming dumating na pagpapala na hindi namin deserve at hindi ko kayang gawin at hindi ko kayang ma-acquire ng akla.
Wow. Wow. You know what, Felichi?
Hallelujah. Yeah.
We want to thank Joebert and Vangie for sharing with us this wonderful story of God's goodness despite all the challenges.
Yes.
You know what, everyone, in Isaiah 53:5, it reveals how Jesus' love for us overcame the curse of sin and death. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. Upon him was the chastisement that brought us peace, and with his wounds we are healed.
We hope this episode has given us new hope in the midst of life's battles. God is always for us, and He is with us always.
Support this program, which brings the message of hope to your homes by scanning the QR code on your screen. God bless you.
Watch again next week for another week of inspiring testimonies. God bless you.